Nandiyan na ba? Wala nga dinan. Ano ka ba? Hindi ka marunong maghintay eh.
Wala pa eh. Ito na pare, akala ko mabibitin pa yung motor ko. <laughs> Hindi na.
Kaya inaano ko kasi umi-slide ako kanina eh.
Ha?
Umi-slide ako kanina.
Oo nga eh. Matagal na rin kasi pare pambelt dito eh.
Wala pa sila.
Ha?
Wala pa nga. Pare, hindi mo ba nasilip? Hintayin na lang natin dito.
Ayun na, ayun na.
Andiyan na ba? Mamaya hintayin na lang natin. Wala pa?
Ayun na, ayun na.
Mamaya na, daddy, pag kumalapit. Wala pa, wala pa akong makita, oh.
Sige pare, hindi tayo mabitin.
Ayun na yan.
Oh, sila na.
Hindi kasi tayo, hindi tayo basta-basta pwede huminto sa ahon. Ano tayo na to? Ang buwelo kasi ng motor, hindi ko